Mariing itinanggi naman ng negosyanteng si Charlie Atong Ang na may kinalaman siya sa pagkawala ng mga sabungero. Kasunod na rin ito ng paratang ni Julie Patidongan o alias Totoy na si Ang ang mastermind sa pagpatay sa tatlumpu't apat na nawawalang sabungero noong twenty twenty-one at itinapon sa Taal Lake. Sa paghahain ito ng formal na reklamo kahapon, ibinulgar ni Ang na Pebrero pa siya kinikikilan ni Patidongan ng three hundred million pesos di umano at ipinapadaan ito sa isang nagngangalyang alias Brown para hindi ito idawit sa kaso. Nanindigan rin si Ang na si Patidongan ang tunay na may kinalaman sa pagkawala ng mga sabungero at idinadamay lamang siya.
Yun ang sabi ko na doon, mag-isip ka doon. Uh, kung ano man ang mga, uh, huwag ka na magsinungaling na magsinungaling. Eh, tinuring kita parang anak ko eh. Hindi ko alam na ganyan ka kasama, pati ako, papatayin mo pa, kikidnapin mo pa ako. Eh, yun, yun lang, ganun lang kasimple. Kaya, kailangan ko, kailangan ko, kailangan ko lang proteksyon na ng sarili ko na. Tsaka ang grupo namin, kawawa na kayo.
Una na ring sinabi ng abogado ni Ang na si Attorney Lorna Kapunan na pawang kasinungalingan ang pahayag ni Patidongan upang ilihis ang tunay na kwento. May mga nakalap rin silang mga ebidensya sa pagkatao ni Patidongan para patunayan na wala itong kredibilidad na tumestigo sa kaso. Sa katunayan, nakatakda silang maglabas ng state witness sa panlaban kay alias Totoy.
It is this Dondon who was in charge of the operations in these three places where apparently the three victims, victims were working in. No? Yung sinasabi niya one hundred, paano niya alam na one hundred are missing? Paano niya alam yun? Paano niya alam that there are police kung he himself is in charge of operation? To say that he is the least guilty is, I think, wrong. And I think pinag-uusapan na ng lawyer sa Manila case na lalabas ang isang talagang pwedeng maging state witness against Dondon.
Samantala, hawak na ng National uh, Police Commission o NAPOLCOM ang listahan ng mga pulis na idinawit ni Patidongan sa kaso. Sa isang pahayag, sinabi ni NAPOLCOM Vice Chairperson Attorney Rafael Calinisan na agad rin nila itong iimbestigahan upang matukoy kung may kinalaman ang mga ito sa pagkawala ng mga sabungero.